Tahang Xian Lim at Iris Lee, makikita ang karma sa pelikulang Kuman Thong. Viral at mainit na pinag-uusapan ngayon sa ilang mga social media platforms at ilang mga entertainment news sites ang haka-hakang kinakarma sina Xian Lim at Iris Lee sa mga naging flop nitong projects. Dahil sa kanilang panloloko kay Kim Chiu. Kamakailan lamang ay inilahad ni Cindy Miranda ang ilang mga detalye sa relasyon nina Iris Lee at Xian Lim. Ibinunyag ng dating beauty queen na si Cindy Miranda na katulad ng ibang normal na magkarelasyon, minsan ay hindi rin nagkakasundo sina Iris Lee at Xian Lim pagdating sa kanilang trabaho. Sa hindi pa nakakaalam, si Cindy Miranda ang gumaganap sa bidang karakter sa bagong horror film ng Viva Films at Studio Viva na Kuman Thong, kung saan makakasama niya ang child star na si Althea Rudes na dini-direct ni Xian Lim. Hindi naman lingid sa kaalaman ng maraming mga netizen.